And again, yung pupursue namin yung sa WJ, yung lumabas sa pagdinig na allegation ni Brice Hernandez na di umano, yung WJ magdadala o magdi-deliver ng obligasyon. Pag sinabing obligasyon, ito na nga yung lagay, di ba? So pupurso namin yon, and as we speak, meron kaming video footage ng CCTV footage na dumalaw dito talaga yung WJ. Ang pangalan niya Mina, ano. Ipapatawag namin yon.
Mhm.
Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office, at sino yung kinausap niya, para maliwanag whether or not staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung kapwa senador kung siya ay napuntahan. Bakit nagpunta rito yung WJ?
Mhm.
And kung idudugtong mo, lawyers call this circumstantial evidence, di ba?
Mhm.
Na although walang, kung standalone, wala ka makoconclude.
Mhm.
Pero kung may alegasyon na merong mambabatas o merong staff ng Blue Ribbon, <coughs> staff ng Senado, na sinasabing i-deliver yung obligasyon, pagkatapos napunta pa rito, August 19 yung petsa ng dalaw, ng pagdalaw.
Mhm. This year, sir.
And we found out also this year, 2025, recently lang.
Hmm.
And we also discovered, kasi pinatingnan ko agad, kasi binanggit ni Brice Hernandez, exact amount, ano, nagbagsak di umano, and I'm saying this, this is just an allegation, di umano ni Senator Estrada sa Bulacan, do sa first district kung saan.
Mhm. Mhm. Mhm.
So pinacheck ko agad sa General Appropriations Act kung meron bang insertion na nagkakahalaga ng 355 million pesos na intended para sa Bulacan. And we found one.
Mhm.
Meron talaga insertion na wala sa House version, pero lumabas ito do sa after BICAM.
Sen BICAM, ah.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon na insert. Now, we would like to find out, kasi alam nyo naman yung kalakaran sa budget deliberation dito. Hindi mo pwedeng matukoy. Ito nga yung lagi kong pinaglalaban na identify natin kung sino yung proponents ng mga amendments.
Mhm.
Kasi kung walang record yon, paano matutukoy kung sino yung legislator, congressman man o senador na nag-insert o nag-amend?
Mhm.
Walang record eh. Ang record lang dito is a piece of paper, whether toilet paper or yellow pad or yung stationery, minsan doon lang sinusulat.
Mhm.
Ang may hawak nito, yung chairperson ng Finance Committee or yung Appropriations Committee chairman. Now, kung merong confirm na na merong 355 million pesos na talagang <clears throat>
Allocate.
na-allocate, no, para sa Bulacan. And we went further, meron ng limang projects identified na na-award na, no, out of the 355 million. Now, my team or my teams are checking kung ano yung status ng mga at least five projects na yon na hindi pa namin alam yung amount. Madali makita yon kasi nasa website naman ng DPWH.